Ah, si Darl ko.
Okay lang makilala sir.
Darl.
Daryl, Rajin po, Rajin.
Darl.
Uh, nice to meet you po.
Nice to meet you.
Ang bait mo.
Asa?
Ha? Sana marami pang babaeng katulad mo kabait ba?
Not all the time. <laughs>
Ah, God bless. Awitan lang kita. Dahil binigyan mo akong pera ba? Sana magustuhan mo. Ako pa rin kaya ang ibigin mo kung makakita ka ng higit sa isang katulad ko. Hindi ako magbabago.
Ng Diyos makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo.
Te, pwede manghingi piso, te? May piso, may piso ka?
Nahalad ang misa ng kalinaw gugma uban ni
Ha?
Manghingi ako ng piso ba?
Kristo.
Pambili ng tubig ba? Nauuhaw kasi ako. Salamat po. Malaki ito, te. Piso lang hiningi ko sa'yo ba?
Ay, okay.
Wala. Hmm. Uh, salamat po, te. Makabili na po ko ng ano. Dahil, de, te, okay lang sa'yo, te. Awitan lang kita, te. Te. Binigyan mo ako ng pera ba? Okay lang, okay lang. Ha?
Asa makamupwesto ya?
Okay lang sa'yo, makitabi lang ako dyan sa'yo. Okay lang? Wow, ang bait mo. Ah, maganda ka, te. Ang ganda mo. Ha? Taga saan ka? Okay lang, mag-ipo dyan. Eh, binigyan mo ko ng pera ba?
Maon na.
Ah, sige, salamat. Ito lang, eh, hiningi ko. Sapat na to sa akin. Taga saan ka, te?
Taga Bohol.
Ah, taga Bohol. Bakit, bakit nandito ka?
Eskwela.
Mag-aaral ka pa? Ah, mabu- mabutihan ang pag-aaral. Sana marami pang babae ng katulad mo, kaganda. At maganda ka, te.
Ah, salamat.
Maganda to, maganda. Eh, ganda mo smile ba? Awitan lang kita, okay lang?
Ah, sige. Okay ra, nagkaon ko.
Sobrang bait mo, okay lang, okay lang, ayos lang. Ah, tamang-tama, kumakain ka, umaawit ako sa'yo. Ah? Kasi kanina pa yung ako palakad-lakad, ba dito ba?
Mm.
Hindi ako nakalito, nalito kasi ako na hindi ko alam ang, yung daan pa uwi ba? Yung, saan tong daan dito?
Ang diri kuya or ditong daan is yung mga jeep lang patungo Cordova or yung
Ah, yun pala. Yung daan, yung daan patungo sa puso mo.
Aka na. Awitan lang ito, ha?
Ah, sige po.
Pwede ba ko makilala? Kilala ka? Kasi sobrang bait mo ba? Okay, huwag ka matakot sa akin. Ma- Mabait naman akong tao. And okay lang makilala sa'yo.
Ah, si Darl ko. Darl.
Daryl, Rajen po, Rajen.
Darl.
Uh, nice to meet you po.
Nice to meet you.
Ang bait mo.
Ah,
Ha? Sana marami pang babaeng katulad mo kabait ba?
not all the time. <laughs>
Ah, God bless. Awitan lang kita. Dahil binigyan mo akong pera ba? Sana magustuhan mo. Ko pa rin kaya ang ibigin mo kung makakita ka ng higit sa isang katulad ko. Hindi ako magbabago tulad ng sinabi ko. Pag umibig ay para lamang sa isang puso. Sana ay hindi lamang sa labi mo maririnig. Yan ay asahan mo pagkat ako'y tapat sa pag-ibig. Sabihin mong lagi
Hindi naman inakalang ikaw pala ang makakasama. Ang
ako'y iyong mahal at hindi pa nang dalian, kung di panghabang buhay, hindi magtataksil kahit na kailanman. Dahil ang tibok ng puso natin isa ang nararamdaman. Ayos lang yung boses natin? Ayos lang?
Oh, nara ko'y gihulat.
Ah, baka lang nasturbo kita.
Okay na na.
Okay lang.
Ganina raman mi nag-waiting.
Ako pa rin kaya mula sa simula, ang mapahanggang wakas ay di ka magpapabaya. Hindi ganyan ang tulad ko.
Giliw, di mapigil ang bukso.
Kilala mo naman ako. Pag umibig ay tunay laging ang hangarin ito. Sana ay hindi lamang sa labi mo maririnig. Alam mo yun? Kanta? Yan ay asahan mo pagkat tapat sa pag-ibig.
Familiar pero hindi ko siya.
Sabihin mong lagi ako'y iyong At hindi panandalian, kung di panghabang buhay, hindi magtataksil kahit na kailanman. Dahil ang tibok ng puso natin isa, nararamdaman. Dahil ang tibok ng puso natin isa, nararamdaman. Ah,
Galing yan.
ano pa ulit? Ulit?
Darl.
Dahil, okay lang, okay, okay, may hinahanap, eh, may hinintay ka? Yung kaibigan mo or your kaibigan?
Um, yes po, kaibigan. May ibibigay ako kasi birthday ng anak niya.
Ay, okay lang tayo mag, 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 ano tayo, magkaibigan tayo, mag, gusto mo magkasin lang tayo, kasin? Okay lang magkasin tayo?
<laughs> Ano, hindi ko alam.
Okay lang? Magkasin lang tayo. Kasintahan. <laughs> Ah, may, may ano, may ano ako, ibibigay ko sa'yo.
May
Dahil binigyan mo kong pera, may ibigay ko sa'yo. Nagulito. Nakahanap kasi ako sa basura ba ng some flowers for you.
It's amazing how you the smile on your face lets me know that you need me.
two A M and the rain is falling. Here we are at the crossroads once again. You're telling me you're so confused, you can't get up your mind. It's meant to be. You're asking me, but only love can say. Try get a walk away.